Dito na kami sa subdivision ng Toro Hills. Sa barangay namin. Yan. Ganda ng gate, oh. Walang makanakaw. Maglalakad lang kami, guys. Wala kaming pang tricycle. <laughs> Kasi mamamasko kami. Tapos, sabi nila, isi-xerox daw. Sabi ko, sinabi ni Sally, wala namang sinabing i-xerox. Basta dalhin mo lang yung ID mo. Napatunayan na taga Quezon City ka. Ayan, yung school, guys, ng Bahay Toro. Oh, may nagbabantay sa daan. Dito. Andito na kami, guys. Kuha kami ng pamasko. Ito school ng daycare sa Bahay Toro. 15 minutes din ang lakad namin, guys. Mga 15 minutes lang. Ang ganda ng center. Yan, may nagtitinda ng ice cream dito, guys. Ayan yung mga nakakuha ng pamasko. Bawal yata sa loob, guys. Bye-bye.